Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni LeBron James pagkatapos na naman niyang iligtas ang Team U S A sa kanilang exhibition game laban sa Team Germany. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga na po ng kontrata ang dating player ng Los Angeles Lakers. Sa pangalawang beses na pagkakataon nga po mga katrop sa mga exhibition games ng Team U S A bago ang Paris Olympics, ay nagkaroon na naman nga po sila dito ng close game laban sa ating reigning FIBA World Cup champion na Team Germany. Ngunit sa pangalawang pagkakataon na rin naman ay niligtas ulit nga po ni LeBron James ang Team U S A sa pagtatala nga po niya dito ng twenty points, six rebounds at four assists, kasama na dyan ang kanyang mga clutch basket sa huling mga segundo ng kanilang laban para manalo sa score na ninety-two to eighty-eight. Kaya dahil nga po dyan ay nananatili pa rin naman nga po silang undefeated sa kanilang mga exhibition games sa pagkakaroon nga po nila dito ng record of five wins at zero losses. At sa pagtatapos nga po ng kanilang laro ay sinabi nga po ni LeBron James na isang magandang senyales nga na po ang pagkapanalo nila sa kanilang mga dikit na laro, since nagpapatunay lamang nga po ito na kaya pa nilang manalo kung magkakaroon pa sila dito ng ganitong mga klaseng laban sa pagsisimula ng Paris Olympics. Ibinulgar naman nga po nito na nagkaroon lamang nga daw po siya ng oportunidad na magtala ng puntos sa huling mga segundo ng fourth quarter, kaya hindi na nga po niya iyon pinalagpas pa para sa ikakapanalo ng Team U S A. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga daw po ng kontrata ang dating player ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops ang ilang linggo na paghihintay ay inilabas na nga po ngayong araw ang balita ni Shams Charania ng The Athletic na tuluyan na nga pong pumirma ang dating player ng Lakers na si Spencer Dinwiddie sa koponan ng Dallas Mavericks na one year veteran minimum deal. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam mga katrops, dalawang beses na rin naman nga po itong naging parte ng Dallas Mavericks ng mga nagdaang taon sa N B A kung saan nag-average nga po siya dito ng seventeen point four points. Base pa nga po sa lumabas na balita, gagamitin nga daw po nila si Spencer Dinwiddie bilang kanilang pinakabagong backup point guard. Bali last season pa nga po sana nila ito gustong makuha ng nagdaang trade deadline, ngunit mas pinili nga po nito na sumali sa Los Angeles Lakers. Kung inyo ngang matatandaan mga katrops, mismong si Spencer Dinwiddie na rin naman nga po ang nagsabi na gusto pa rin nga po sana niya na maglaro sa Lakers ulit next season. Sadyang as of now ay wala na nga po silang bakanting pwesto sa kanilang lineup sa pagkakakuha nga po nila dito sa kanilang mga rookie na sina Dalton Knecht at Bronny James Junior Kaya di na nga po nakapagtataka bakit hindi nakabalik pa si Dinwiddie sa Lakers at mas pinili na lamang nga po nito na maglaro sa Dallas Mavericks.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.